Balilag Pangasinan.
Aside from the sweet success of tupig-making, may isa pang produkto ang San Fabian na masasabi nating sariling atin. Ito ang Nipa Vinegar. Mula sa katas ng puno ng nipa, ang mga ito'y inilalagay sa isang container and it will ferment for two to six months until maging ganap na itong suka. Kada isa nito ay nagkakahalaga ng one hundred hanggang two hundred pesos depende sa laki at dami.
Galing sa magulang namin yun. Ipinasa na lang sa amin yun na gawain yung nipa. Marami sa lahat ng ito, ilog, nipa yan. Noon wala yan. Yung mga ninuno namin may naka-imbento ng magtanim ng ano, nipa dito sa ilog. Parang nag-expand ng nag-expand. Yung isang punong ganyan, dumarami yan. Dalawang buwan bago mo putulin yung tuba. Dahil araw-araw nag-harvest ako. Yung binta namin ng isang galon na suka, one fifty. Minsan two fifty ganon, two hundred. Pantustos sa kuwan araw-araw.
Kasi alam nilang ano, eh, puro yung paninda namin at saka pina malinis malinis na suka. Walang walang ingredients, basta yun lang pure. Kaya binalik-balikan. Ten years na. Marami, iba't iba, mga taga Baguio, taga San Fernando, Manila, lahat-lahat. Hindi yun tinitimpla basta nag-ano lang siya yung nag nagfe-ferment siya 'pag yung pinapatagal lang sa malaking tapayan, gano'n. Oo, malaki malaki din ang tulong nito. Nakapagpaaral din ako ng mga anak ko at saka pangangailangan namin araw-araw, gano'n. Sa mga gustong bumili ng suka ng nipa, ito yung pinakamasarap na suka. Ang pinakamasarap nito na paggamit yung sa isda. Mas lalo 'pag magpaksiw ka ng isda, gano'n, masarap at hindi madaling mapapanis. At saka yung karne, adobo, gano'n. At saka sawsawan ng mga chicharon, gano'n. Marami nang nakasubok nito.
Balilag Pangasinan.